Kamusta ka? Welcome sa Noyphi T V. Narito ang pangkat etniko ng Visayas.
Mga Ilonggo, ang mga Ilonggo ay isang etnikong grupo sa kanlurang Kabisayaan ng Pilipinas. Sila ay kilala sa kanilang masiglang pamumuhay, kulturang mayaman, at musikang makahulugan. Ang kanilang wikang kinikilala rin bilang Hiligaynon ay bahagi ng pangunahing wika sa Pilipinas. Kilala ang mga Ilonggo sa pagiging masisipag at mapagmahal sa kanilang komunidad, pati na sa kanilang malalim na pananampalataya. Mga Waray, mga taong Waray ang mga taga-silangang Kabisayaan ng Pilipinas. Sila ay kilala sa kanilang kasiglahan, kultura, at sining. May mga tradisyonal na sayaw at ritual ang mga Waray na nagpapakita ng kanilang pagiging masigla at makulay na mga tao. Malakas ang kanilang pagkakakilanlan sa musika, panitikan, at pagsasayaw na nagpapahayag ng kanilang kulturang lokal. Mga Cebuano, mga Cebuano ang mga taong namumuhay sa gitnang Kabisayaan ng Pilipinas. Kilala sila sa kanilang relihiyosong tradisyon, kulturang mayaman, at masayang pamumuhay. Ang Cebuano ay isa sa mga pangunahing wika sa Pilipinas at may malalim na kasaysayan sa panitikan at sining.
Mga Karay-a, ang mga Karay-a ay
Ang mga taong mula sa Hilagang Kabisayaan ng Pilipinas. Sila ay kilala sa kanilang kakaibang kultura, tradisyonal na sining, at pagiging malikhain. May mga ritual at pagsasayaw ang na nagpapakita ng kanilang pagkakakilanlan at kahusayan sa sining.
Karay-a
Mga Masbateño, mga Masbateño ang mga taga-Timog Luzon ng Pilipinas. Sila ay kilala sa kanilang masigasig na paggawa ng sining at pagpapalaganap ng kulturang lokal. May mga tradisyonal na ritual at sayaw ang mga Masbateño na nagpapakita ng kanilang kahusayan at pagmamahal sa sining. Mga Romblomanon, mga Romblomanon ang mga taong mula sa kanlurang Kabisayaan ng Pilipinas. Sila ay kilala sa kanilang kakaibang kultura, wika, at tradisyonal na pagsasayaw. Ang mga Romblomanon ay may sariling mga ritual at pagdiriwang na nagpapakita ng kanilang pagkakakilanlan at kahusayan sa sining. Mga Cuyonon, mga Cuyonon ang mga taga-Palawan sa Pilipinas. Sila ay kilala sa kanilang pananaw sa kalikasan, musika, at tradisyonal na pagsasayaw. Mga Aklanon, mga Aklanon ang mga taong mula sa kanlurang Kabisayaan ng Pilipinas. Sila ay kilala sa kanilang pagiging masigasig sa pagpapalaganap ng kanilang kultura at sining.
Ang mga Aklanon ay may mga tradisyonal na ritual at sayaw na nagpapakita ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang masigasig at mapagmahal sa sining na komunidad.
Salamat sa inyong panonood at muli ito si Kuya Paul na Noyphi T V. Paalam!